I saw you laughing, but your eyes look.
Hello guys, nandito kami sa ano, Market Market. Ayan guys, oh. Dito pala kami sa labas ng Market Market. Ano ba yan?
Ba't ka nasa loob?
Abay, syempre, sabi ko sa inyo ako sasabay ay. Hello guys, ito. Oh. Ayan na yung dumating na yung order namin dito sa North Park. Ayan. Yung rice, sweet, sweet and sour, tsaka lumpia.
Teka lang, mag-picture na muna. Kulang pa yan.
Ano ba itong ano? Ano to?
Chow mein.
Xiao, Xiao Mein.
Picture.
Kulang pa? Tsaka ayan.
Ayesha, halika na muna, mag-picture muna tayong tatlo.
Oo, tama na yung chismis nyo.
Ayan guys. Wait na lang namin yung iba pang order namin.
Lagi na ito binubuli natin. Dito ka muna, gitna natin si ate. Ayesha, kay, dito ka nga.
Hello guys, kakain na kami. Ayan o.
Katampo ka mo.
Wait na lang namin yung ibang order namin.
Ayan na. Ayan kay kuya pa picture.
Ayan guys.
Salamat. Kuya, pwede po mag pagpa-picture. Dito yung ano, picture. Hindi ko alam. Dito yata.
Ayan guys, kakain na muna ako ha.
O, yan na. Nine.
Ayan guys, oh, tapos na kami kumain. Ayan o, may natira pa kami pagkain. Ayan, i-take out na lang namin. Ayan. Sobrang hina namin kumain ngayon kasi kumain na kami sa bahay. Kaya ayan namin, hindi namin naubos. Etong binili namin ng cake na cookies, siguro sa bahay na lang namin bubuksan ito mamaya. Pabablo sa ano, sa apo ko, ayan. Ayaw daw niya dito mablo, dito sa North Park.
Hindi ka naman mamamatay dun sa langga. Love, love, ikutin nga natin yung sinasabi ko sa'yo.
Ayan guys, oh. Pate-take out namin. Lagay mo dyan, babalutin yan.
Yung ano, yung parang,
Hindi na, isang hilera, isang hilera.
yung sabi ko sa'yo may malaki. Para hindi na magsama ng loob.
Ayan guys.
Makita kasi di ko kayo pupunta eh.
Ayan guys, oh. Ilan lang kami dito kumain. Ayan. Ano?
P D billboard pangalan.
Ayan si Heidi.
Tapos na tapos naman.
Yeye. <laughs> Siyempre ako.
Wait lang po. Mami, bakit sinabi mo kanina?
Hello guys. Guys, ito na kami sa ano. Dito sa parang ano ba yung palaruan dito sa ng market market. Ayan guys, oh. Pabili yung apo ko nito, oh, Dairy. Ayan, Dairy Queen. Ayan. Ano binili nyo?
four twenty. Giga.
Ayan guys, bumili sila ng Potato Corner.
Ay, bahala ka.
Ayan guys, oh. Guys, oh, gaganda ng ano. Ayan guys, roller blade. Ayan. Eto guys, oh, nakalabas na kami rito sa loob ng market market. Dito na kami sa Tianggian. Ayan guys, one fifty.
Ang daming tao. Kahit nine, nine P M na, ang dami pa rin tao.
Maglalakad lang tayo.
Ah, okay, tara. Eh, wala tayong paparadahan.
Tayo, wag na tayo.
Wala tayong paparadahan doon, love.
Oo na.
Wala tayong paparadahan doon.
Ayan guys, oh.
Ako ba, ano mo, wala kang paparadahan.
Ayan, may kumakanta dito. Yung mga blind yun. Yung mga bulag. Ayan guys, oh. Punta na kami ng sasakyan. Ewan ko lang kung pupunta pa kami ng B G C ngayon. Sa B G C, kung makakapunta. Sasakay kami ng sasakyan kasi masyadong malayo po dito yun sa market eh. Baka iikot na lang kami.
I saw you laughing. I saw you laughing.